Ang ganda ng uso nito, oh. Oh. Napakaganda.
Bali pa
Yung ba yung binalik nyo na nakaraan?
Yung nakaraan na baka, baka pa rin hanggang ngayon.
Ah, ba't di nabili?
Walang bumili.
Walang bumili. Higit.
Babawasan! Ay, hindi. Magkano kaya?
Mababang isang daan na lang.
Pagpahigit isang daan, kuya.
Yan ho ang quality. Pag napatagal yung tatlong taon, sandali mong mahigit yan.
Nandito na naman tayo ngayon guys sa may bandang toretihan. Ito, quality ng torete. Ayan, napakagandang maliit na torete ito. Oh. Quality. Ayan. Ayan. Quality ng torete, maiksi ang uso.
Ay, pili, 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 pili.
Ayan. Ang ganda ng uso nito, oh. Oh. Napakaganda.
Bali pa video ay baka.
Kuya, magkano yan, kuya?
Bawas sa limang pao.
Bawas sa fifty thousand. Ayan.
Nakabragger ang aking
Ito, ang ganda ng, ba ng toretehan ito. Oh. Tignan nyo, quality ano. Kuya, anong breed yan?
ah
Brahman? Indo Brazil?
eh, pinto.
Ah, Indo. Napakaganda, oh. Oh.
Yan ang mga ganado rin.
Magandang, magandang klaseng Indo Brazil, toretihan. Ayan. Ito mga magagandang gawing, itong magandang gawing ganador.
Ganador.
Oh. Mata pa lang kitang-kita na maganda ang forma ng katawan.
Ang pasong, buhay na buhay.
Oh, yung paso. Tsaka lambi, ano, kapal. Bata pa.
Bata pa. Mana sa kanyang nanay. Okay.
Ayan, napakaganda ng toreteng ito.
Inyo binayaran lahat. Eh may kung sa, sa inyo ko rin bibili, kay may halaga. Ang akin ho, ay bawasan ninyo. Bawasan ninyo. Hindi ko tayo naman tayo magbibili ang kagad ng ganun kagad eh. Ako ay nagpresyo lang sa inyo, yung kung maaari sa inyo. sixty-three five ba?
sixty-three thousand five hundred.
Hindi, ang sabi ko, bawasan ninyo kung hindi nyo kaya.
Ayan.
Magkano yung inyong ibabayad at alam hindi.
sixty-three thousand five hundred. Grabe ang presyo ngayon ng baka.
Kaya dalawa magkasama, ako kung may-ari ng baka.
Sa tinatrato. As yung sixty-three, tinatawaran ng fifty-five thousand. Ibinigay, medyo may kamahalan ngayon ang presyo ng baka.
Pure quality, Calatagan.
Quality. Ayan, tsura niya, oh.
Yan.
Ayan.
Talagang yan.
Tumahal pa daw, sabi ni Sir. Ayan. fifty thousand.
Yan. Kinukurot-kurot.
Maganda nangyari niya. Maganda huli paray. Kay may sukay na. Kay maganda maganda ulit na wait now.
Magandang klase nga naman. Akin ito.
Patay, makinis.
Mahirap kang pasilip sila eh.
Nandun pa rin siya.
Ayaw.
Medyo malaki-laki kasi siya. Laki ng paa.
Pero lahat ay ngayon.
Ayan. Double air pa siya. Ayan.
Calatagan. Ulo Calatagan tao. Galing Calatagan to, boss. Galing Calatagan, ha? Pasaw.
So ito guys, malalaman nyo kapag malahi yung baka.
Galing Calatagan, boss.
Oh, kapag ganito tayo nga, ayan.
Oh, galing Calatagan tao. Oh.
Ayan, flat na flat ang likod. Oh.
Galing Calatagan.
So ito, fifty-eight five.
Ayun yung sa cover na. Yung, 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 sixty.
So mayroon pa si kuyang hawak na dalawa. Ayan kuya, magkano yung kabila mo? Are, magkano? Ah, fifty-five naman itong isang are. So ito, fifty-five thousand. Are. Ayan, fifty-five thousand. Itong hawak niya. Ayan. fifty-five thousand. O, ganito ang presyohan ng mga toretihan ngayon.
Wala, kakaunti pa rin ang may bili.
Ha?
Kakaunti pa rin ang may bili.
Kaunti pa rin, ano? Kukunti nga, pawari.
Hindi katulad dati na sobrang dami pa.
Oo, oo naman. Yan, yung magkano yan?
Patong sa kwarenta mil.
O, pato.
Bakit kita kwarta ba guys?
Mahigit forty thousand naman to.
Ano paray?
Hindi, babalik na.
Ha?
Ayan, mahigit forty thousand. Ayan. Yan, tsura ng forty thousand.
Mga quality ho, bakit kita ang quality? Lalo ho nakapuki yan! Puki-puki! Okay. Ito lang ako natitira sa aming baka sa twenty.
forty thousand higit ang kanilang baka. Eh, tortihan. Ayan. Quality nga ang kanyang baka.
Hindi na kita pare, hanala ko na may kita na pa. Papabili ka sa dalawa. Okay, bibigyan kita rin.
fifty-three thousand.
Five three. O, kakatin na rin diferensya diyan. Malaki yan.
fifty-three thousand.
Oh.
Malahi nga.
Kaunti ang diferensya din dito.
Gulang-gulang.
Hmm, mahaba. Oh, malaki yan. Pag sa taon na mga alaga, ito ikuhan.
Ito, napakaraming toretihan. Magkano ganyan? Magkano ang presyo?
Mga forty-five.
forty-five?
Bawat isa.
Dami, no? Yung ba yung binalik nyo nung nakaraan? Anda.
Ara yung nakaraan na baka, baka pa rin hanggang ngayon.
Ah, yung nakaraan na baka, baka pa rin ngayon.
Hmm.
Ba't hindi nabili? Ba't hindi nabili?
Walang bumili.
Walang bumili. Higit forty-five thousand ang bawat isa.
Mm.
Mm.
Walang bumili ng mga unti eh.
Kung may bibili, mabibili.
Kaya lang mura. Kaya forty thousand mahigit ang kanilang authorityhan.
Wala na ngayong mura.
Ayan.
Maganda naman niya, mga quality. Bakang Pangasinan.
Ah, baka Pangasinan. Ayun na mag...
Urdaneta.
Ah, bakang Urdaneta. Ayun.
Urdaneta.
Tingnan niyo yung puwet. forty thousand mahigit. Ayan. forty thousand. So, ganun ang presyohan ngayon ng mga toretihan. So, yun guys. Kahit ako man nagagulat sa mga presyohan ngayon ng mga baka. Grabe, ang marangkada na ang presyo nila ngayon. Tag-ulan. Ayun, nabili na thirty-nine. Sa halos karamihan ngayon dito guys uli ay mga toretihan. Ayan, mga patabain, mga torete, ang mga karamihan nandito ngayon na dumating dito sa Garcia, June seven, twenty twenty-four. Ayan. So ito, may na limang po, medyo malaki. Mahigit fifty thousand. Ito maganda oh. Oh, magandang lambi. Oh.
May matatawad na ata.
Toretihan. Ayan. Mahigit mahigit forty thousand. Ayan, magaganda. Bilog ang puwet.
Murang baka sa Pangasinan.
Ito, napakaganda, malahi. And the Brazil. Yan, makakapal.
Doon niya wala nabili na maliit. Nakadating nga yung taga Cavite.
Ayan. Ayan. Eh, kuya, magkano yung ganyan?
Mahigit ng limang po.
Mahigit fifty thousand. Ganda, ano? fifty thousand. Quality, toretihan. Ayan. Tignan mo yung kapal ng lambi nyo. Ayan, yung lambi.
Babayaran din ko pa uwi ka na.
Yung malapit na. Babawasan!
Ay, hindi.
Magkano kaya?
Pababang isang daanan.
Pagpaigit isang da, kuya. Dine, dine, dine. Diyan ko na, eri dalawa rin. Bugaw, bugaw. Yan. Kuya, kuya. Kuya! Sunada yata tatay, dalawa rin. Bugaw rin. Ay, may hindi lang isa. Yan, natural. Ang kasya yun, natural. Dine, bugaw, bugaw. Ah. Parini kayo. Parini kayo, manong pan. Ay, maliit. Magandang baka. Magandang baka, kuya. Oo. Ay, magandang klase. Ay, ang kasya walang pintaw yun. Ang natural yan. Maganda natural. Masama yung butas. Kami kulang. Lagi pag-uusapan natin ng higay. Hindi yung bababa. Nako, hindi kuya. Malayo ako. Buga, buga, bibay, buga. Ay, malaki din baka.
So, yung pet niya nasa huli daw.
O, pwede na tayo mag-isa muna.
Malapad ang balugbog.
Aw.
Sabi niyo le.
Na, bugaw, bugaw. Magandang mukha na rin. Ang piri din namin sa bulsa. Ari na yung dalawa rin. Halika diyan, dalawa, dalawa. Ay, hindi na.
Bakit pag maganda, lagi kayong dikit-dikit? Tiwala sa inyo. Pagka naman masama, aayaw mo ipakita sa vlogger. Pag maganda, lagi tutok ang cellphone.
Kanina lapit ko sa inyo, huwag lang ako sa dala
Yan ho ang quality. Pag napatagal yung tatlong taon, sandali mong mahigit yan.
Sagad na rin loob na. Sagad na rin loob. Ako naman eh, kuya, madaling magbili sa inyo. Ako naman napakabait magbili sa inyo. Tayo naman eh, wala sa mga attorneyan dyan. Sarili natin daw. Ano pa na kayo?
Ano, minako ka? Mina, minabili na? Kung sinada mo kayo, tatuwaran na kayo. At tinatanong kung magkano ang kuwan.
Yo, sunada raw, sunada.
Ha?
Pare, dalawa ka rin, binibigay ng mga
Kung mag-aalaga, eh, baka maya-maya, ay tawaran ka bago.
Yo, no daw.
Maya-maya, ay.
Bigla na ho.
Electric na na kayo din eh.
Len.
Nabit ka.
Naku po, layaw!
Oh, magkano? Ah, ah, oh, ay, purmiro naman masama kay. Oh, ay, si...
Hindi naman ako nagagalit eh.
Ay, purmiro naman pala. Ay, magkano?
Ang ibig sabihin, may tawad.
Sabi ko si guys, bawasin nyo lima libo.
One five.
Ay, di, hindi pa ba sa isang daan ng plato? Ay, di sa sila ko naman kinuha ko yung ba? Para,
one hundred ten, binabawasan ng five thousand, one hundred five na lang.
Ay baka naman ho nalulugi kaya kaya hindi may bigay agad. Ibig sabihin, may bata din naman na unari, ay di bibigyan pa ng
May kit kayo sa daan, ay kakaunti din eh. Malulugin marami.
hindi kaya na isang daan. Buwasan mo. Oh.
Ay pa nyo naman isasagad eh.
Oh.
Sagad na ninyo. Sagad na ninyo.
Dagdag ako ng apat. Oh.
Ay po, anim. <laughs> Hindi bibigay ito.
Oh.
<laughs> Ang bawas kay lima, inyo may apat.
Kulang ko ng isa na.
Oh, wow. Eh, laman pa rin ako eh. Ay, ito yung lang yan ang baka.
Eh, magkano, magkano siya?
Bawasin pa dalawa libo.
Sa,
Sinto tres.
hindi kaya nga na isang daan. Buwasan mo.
Kaya nyo ito sa daan.
Ay, hindi kaya.
Hindi kailangan naman yung nag-ano.
Hindi kaya isang daan yan.
Ay, sagad na ninyo kung magkano. Ay, pa nyo isasagad eh.
Hindi fifty-four na nga kay Kwan. Ay, dadagdag pa ako. Magkano sa dyan?
Are, pare, are, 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 pare, pagka malaking malaki na, sisiguraduhin ko tubo din ang isa.
Buwasan mo. Oh.
Ang binabayad na din ay yung paglaki eh.
Sa kuya, ito ganito, huwag ninyong bawasan.
Ay, hindi kaya.
Oo, huwag niyo nang bawasan.
Hindi kaya.
Oo, ako lang eh, magkano lang babawas ng bakit?
Ma'am, makikiram po na isa.
Wala pala ako kami pinumano.
Ay, hindi kaya na.
Laki!
Oo, huwag na niyo bawasan yan.
ninety-five!
Hindi, maganda ang pwes.
Oo.
Payat, payat, payat laan.
Ma'am, makikiram po na isa.
Oo.
Malaki naman ang bangkay.
Hmm.
Uy, sa mga
Bawasin lang limandaan. Wala pa pa yan sa inyo. Oo.
Hindi, hindi na lang.
Oo.
Talagang hindi.
Ay, hindi, gire. Hindi kaya naman sa inyo, ililimang two fifty gawin niyo ng isang libo.
Yan!
Oo.
Awa.
Isang libo na dito sa inyo. twenty-nine. Ano, kuya?
So, under negotiation pa itong baka, itong toreteng dalawa. Ayan.
Natin na ng diferensya. Oo. Yan yung palusog. Oo, palusog sa baka yun. Palusog natin sa baka. Ang dokumento!
<laughs> May pampalusog.
Sige.
May pampalusog sa baka malang kasama. Are.
Sintidis nga ang
Magkano sir ang pagkakuha nyo? Magkano po?
ninety-eight.
one hundred
Hindi. nine nine eight.
ninety-eight thousand dalawa na. Ah, magkano po ang kaninang presyo binibigay sa inyo? Kani, magkano po ang presyo kaninang unang bigay sa inyo?
Sintidis.
one hundred ten, naging ninety-eight na lang. Wow. Ang laki nang na-save ni sir. Ayan.
eight thousand na lang tong dalawang ito. O yun. Kaninang pro, unang presyo niya ay one hundred ten thousand. Nakatawad si sir ng twelve thousand. Ayan.
Hindi pa, nineteen ninety-eight.